Hello everyone, good Wednesday. Uh, ngayong araw guys ay magluluto tayo ng uh, bangus na uh, may tausi.
Ano kalaki?
Uh, tinausihan na bangus guys.
One meter? Hindi.
Yan ang ating menu ngayon. Uh, mayroon tayo bangus na ito, nakahiwa na. Yan. Uh, mayroon tayo cornstarch. Ilalagay, balutin muna natin, natin na cornstarch bago iprito para hindi magtalsikan. Yan guys, uh, naglagay muna tayo ng paminta sa cornstarch para mabango siya. May bango ang ating cornstarch na kumakapit sa ating hiniwang bangus. Yan sa guys. Halo-haloin lang natin yung mix ng maayos yung ating cornstarch. Yan. Yan na. Simula na tayo. Sausaw natin yung ating iniwang bangus. Yan sa guys. Sausaw natin isa-isa para ma uh, kapitan ng cornstarch ang ating bangus bago iprito. Yan. Uh, Ligid-ligirin lang natin muna sa cornstarch. Yan guys. Yan. Yan. Yan ang ating menu ngayon guys. Uh, yan. Yan natin na guys yung napirito natin. Yan ang itsura ng ating bangus. Yan ang gagawin natin natin tausi. Uh, bangus tausi. Yan, yan. Napiprito pa natin yung iba. Yan. Yan guys. Habang nagpiprito nga tayo guys, nakahanda na rin yung ating bawang, sibuyas, luya, paminta, sili, at saka kamatis, at saka uh, black salt, uh, salt black uh, beans guys. Salted uh, black beans. Yan. Yan, after na natin, naiwa na natin. Uh, waiting na lang tayo ng after ng prito. Tapos, igisa-gisa natin yung ating mga condiments. Yan guys. Yan, magsimula na tayo magisa-gisa. Yan. Yan, kung nandyan pa kayo sa video guys, uh, paki-like and share na lang. Uh, o mag-comment kung saan kayo para kung alam natin kung saan nakarating ang ating video. Yan guys. Uh, sa mga mahilig magluto-luto, uh, share lang and like para ma-update kayo lagi sa ating mga gawain. Yan na sa guys, gisa natin sibuyas, bawang. Yan na. Magsimula na tayo sa ating trabahuin na bangus tausi. Yan. Yan natin yung kamatis. Yan. Gisa natin hanggang lumambot para kumatas yung kanyang asim. Yan guys. Ah, tuloy-tuloy lang sa halo-halo. Yan guys. Yan na guys, ang ating kamatis. Uh, mala, medyo malambot na. Um, maglagay tayo ng toyo. Yan guys. Magtitimpla na tayo ng sauce ng ating uh, tinausihang bangus.
Yan. <clears throat> Halo-haloin na lang natin yung tuyo para mag-mix sa kanyang mga sahog.
Sampo? Lagi na nagluto niyan kay sinubukan ng ano.
Yan. Ito nang halo-halo natin guys ay maglagay tayo ng tubig. Yan na guys, lagay na tayo ng tubig. Tansyahin na lang natin na maka uh, sapaw-sapaw konti sa ating uh, bangus, uh, pinaritong bangus. Yan. Para <clears throat> mag-absorb na yung sauce na sa ating pinaritong isda guys. Antayin muna natin kumulo bago maglagay ng ating isda.
Ang motor niya, nauna ka.
Ayan guys, nailagay na natin ang isda, kumukulo na siya.
Alam mo kung saan yung dumadaan sa
Lagay na rin natin ang ating black beans o tausi.
Ay, sa taas din siya dinadaanan
Yan guys.
Gustong pumasok doon, dito rin siya nadaan sa gilid.
Yan. Uh, tapos i haluin na lang natin ng, ng bahagya.
Para,
Pantay lang natin yung kanyang black beans.
ang bilis na umakyat dun sa gilid, oh.
<clears throat> Yan. Uh, pag nandyan pa kayo sa video guys, uh, huwag niyo kalimutan uh, comment and share para update kayo lagi sa ating mga ginagawang video guys. Yan. Sa mga nagustuhan sa mga na niluluto ko guys. Yan. O kaya mahilig sa mga nagluluto yan. Uh, makakakaroon kayo ng konting idea kung paano estilo sa pagluluto. Yan, takpan muna natin. O, yan sa guys. Uh, lagay na natin yung ating sili, yung sili green na iniwa ng medyo maliit. Yan. Uh, malapit na ang ating matapos ang ating pagluluto guys. Yan. Um, sunod na natin ay magbabalot na naman tayo mamaya ng ating ulam na niluto para dadalhin. Yan. So itakpan muna natin para ma-absorb muna yung uh, amoy ng sili. Yan guys. Uh, yan na siya guys. Yan. Uh, patapos na po ang ating gawa. Yan.
Ano kalaki?
Kalat-kalat natin yung sauce niya para malusaw.
One liter? Hindi.
Okay guys, thank you and good luck.